Po yung promo namin bukas. Ito promo namin to bukas, ready na siya. Ito lahat ng price niya mapapalitan mamaya mga 12 ng gabi. Ito, ready na siya. Bukas punong-puno to or mamaya. Ito yung promo namin bukas. Lahat na yan mamaya papalitan na ng price. Ano dito eh, weekly promo. Ito din naka promo. Ito yung Nepal noodles. Pero yung mga Filipino food, ino-offer lang kung tag 1 month na lang ang 1 month na lang mag-expire na siya. Hindi kasi nag-offer ang Filipino food dito pag malayo pang expiration. Ito kung malapit lang ang Pilipinas at hindi mahirap ipadala. Ang ganda nito bibilhin. Kasi siguro mahal kasi sa Pilipinas. Ito made in India, Thailand, o Singapore. Ito apat na milk. Apat na siya. Bali 4 na litro. Kasi tag 1 liter ang 14 lang.